Ang wala sa kawan ay sentensyado sa apoy. Ito baga ay hula na nasa saad sa Biblia, at sa anong talata, pero ayon sa nasusulat, na tunay na ang kasamaan at kasalanan ay nasa sanlibutan. Ngunit, hindi naman dahil sa hindi ka naanib sa kanila, ay pasa sa impyerno na agad. Ito ang mga patunay sa nasusulat. Roma Kapitulo 5 versikulo 13, sapagkat ang kasalanan ay nasa sanglibutan, hanggang sa dumating ang kautusan. Ngunit hindi ibinibilang ang kasalanan kung walang kautusan. Tama, paano mo huhusgahan ang bawat tao kung hindi naman alam ang kautusan? Samantalang, noong una pang panahon, ay madaming namatay sa kasalanan, na hindi nakarinig at nakabasa man lang ng kautusan, na maghuhukom sa bawat tao. Anong batas ang maihahain ninyo sa mga taong ni minsan ay hindi pa nakararating sa kanila ang kautusan o batas na maipapataw? Roma Kapitulo 2 versikulo 12, sapagkat ang lahat ng nangagkasala nang walang kautusan ay mga papahamak din naman nang walang kautusan, at ang lahat na nangagkasala sa ilalim ng kautusan ay sa kautusan din sila hahatulan. Roma Kapitulo 2 versikulo 14, sapagkat kung ang mga Hentil, na walang kautusan sa katutubo, ay nagsisigawan ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito, na walang kautusan, ay siyang kautusan sa kanilang sarili. Kaya nga, hayaan natin ang mga taong nangamatay at nangabubuhay sa walang kautusan, ay huwag hatulan na sila ay pasa sa apoy agad. Huwag ninyong pangunahan ang Diyos na magtatakda ng kaparusahan sa araw ng paghuhukom. Huwag kayong pumaratang sa kapwa ninyo, na hindi ninyo kaanib, ay sa impyerno agad na may sala. Bakit hindi ninyo alamin sa kasulatan kung ano ang nararapat sa mga taong wala sa inyong kawan? Unang Korinto Kapitulo 5 versikulo 12, sapagkat ano sa akin ang humatol sana nga sa labas? Hindi baga kayo nagsisihatol sana nga sa loob? Unang Korinto Kapitulo 5 versikulo 13, datapwat sana nga sa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao.
Kita ninyo kung ano ang mga nasa labas, na tanging Diyos lamang ang hahatol. Pero ang karapatan lang ninyo ay hatulan ang mga nasa loob ng kawan ninyo. At ang wika pa, ay alisin ninyo sa inyo ang masamang tao. Huwag ninyong kunin o pangunahan ang gagawin ng Diyos, sapagkat ang banal at makasalanan ay Diyos din naman ang hahatol sa lahat sa araw ng paghuhukom. Siya lamang ang nakaalam o nakatataho ng ating mga puso. Ikalawa para Lipomeno, versikulo 6 Kapitulo 30. Dinggin mo nga sa langit, na iyong tahanang dako, at iyong ipatawad, at gantihin mo ang bawat tao, nang ayon sa lahat niyang mga lakad, na ang puso ay iyong natataho, sapagkat ikaw, sa makatuwid bagay, ikaw lamang ang nakatataho ng mga puso ng mga anak ng mga tao. Jeremias Kapitulo 17 versikulo 10.
Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso, upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kani-kanyang lakad, ayon sa bunga ng kani-kanyang mga gawain.
Pagnilay-nilayin mo muna ang panghuhusga mo sa iyong kapwa, at alaming mabuti ang kautusan, bago mo ipataw sa iyong kapwa, lalo na kung hindi ninyo kaanib.
Ito ay nasusulat, at yan ang mga kautusan.